Morning guys. Martes. Ah, Huwebes na pala, Huwebes, pambihira oh. Kasi may holiday kami na ano, isang araw eh. Tapos parang second day pa lang ng pasok eh. Palastik tong basura na to. Okay. Sige. Dito na naman tayo. Trabaho na naman mga dre, no? Dito ka banda rin. Baka magip mo yan. Dito maluwag ka rito eh. Kinabahan ako. <laughs> Ah. Hindi ha. Ano tayo na ba?
Was it a dream? Why am I wishing that you were there? Is it a nightmare? It's like I'm trying to get back to something that I've lost. Oh, you have shown me there are places you can never go back to. Are you still there? How can I show that appreciation?
Alas 5. Tagal natin dyan ano.
Mas pa tayo simula?
Alas 5 nga ba? Alas 5 rin? Oo, alas 5 no.
Oh, 5.
Nagsimula kami ng mga... Ay, hindi pala. Alas 3. Ayun. Kaunti lang natapos namin ngayon mga dreno kasi ano eh. Tawag dito. Cut-cut lang kami. Siguro bukas. Dahil Biyernes. Baka abutin kami ng gabi. Para lang matapos namin yun. Kasi nga nakapangako ako na hanggang ano. Hanggang Sabado. Pwede nang ano. Pwede nang mag-move yung titira. Hindi kasi kami na-inform na maayos eh. Boss, two large.
Two large?
Yeah, special and two order of fried roll. One to go. One here.
Okay.
Sabi ko. Sabi ko nga, ang braso ko, tsaka ewan ko, mga katawan ko. Para dyan. Si ano yan eh. <laughs> Si Transformer.
Laglag na yung ano eh.
<laughs> Magta-transform yan mga dre, no? Pag ginalit mo yan, kaya delikado ka diyan. Pambira.
Ano mga tol? Ang lamig, ano ba yan? Summer ba? 14 mga dre, no? Oy, Friday. Yes. Makakapahinga na. <laughs> Puro makakapahinga, hindi makakapahinga eh, di ba? Ano sa'yo, Ryan? Sausage. 2.
The box, like the box.
Yeah, the box.
Okay. You like with the sausage or bacon?
A sausage.
Sausage.
Yeah, both.
Anything else?
And 2, what do you call that? Croissant, cheese.
Two cheese croissant.
Oh. May cutter ka uli, Ray? Cutter? Tara na. Yun mga dre, no? Tapos na kami rito, pang second day namin dito. Ayan ang resulta ng aming pintura. At yung mga butas-butas na gamot naman natin mga dre, no? So okay na. Dito rin, no? Ano to? Ito. Nakalimutan ko eh. Yan. Ayan. Mahirap magpintura mga dre, no? Pag may mga gamit na. Kasi nga hindi kami na-inform na lilipat na pala yung ano mga dre, no? Yung tenant. Habang ano, tatrabaho kami, may tao na rito, di ba? Ito yung kulay blue, hindi niya na pinapintahan. Gusto niya punasan na lang namin. Pero lumutang yung kulay blue mga dre, no? Nung na-repaint namin yung wall niya. Gumanda yung kulay blue eh. Ang kulang ko na lang dyan mga dre, no? Silicone. Lalagyan ko ng silicone yung mga may gap na yan, no? Para mas maganda yung ano, yung datingan. Ang baho, no? Ang basura doon sa labas. Ate Vivian! Hindi pa kami tapos mga dre, no? Kailangan pa namin bumalik bukas. Kasi bukas Sabado, maglalagay na lang kami ng doorknob. Tatlong doorknob, tsaka yung ano, yung mga silicone.
Chili.
Saglit na lang yun. Anong oras na? 6:11 mga dre, no? Konti na lang naman yun. Kaya bukas, mga siguro matagal na yung kung sakali man, 2 oras na trabaho namin. Sabado. Pero tiba-tiba lang kami. <laughs> Hindi, nagtanong ako mga dre, no, kung magkano yung pakyawan na ganyan trabaho sa 3.5 yata. Dati pa yun eh. Parang labor lang, no? 450?
450 yan.
3.5 ah. Eh,
Isang araw lang yun. Wala pang walang oras yun eh.
dalawang, kaya nga, di ba? 450 dati pa yun ah. 3.5.
Hmm.
Eh, 4.5 na. Baka mga 550 na ngayon yan, mga dre, o 650, no?
Nakatipid niya din eh, no?
Malaki tipid niya.
Ano ba tayo na?
Lolo ko. Pagod, pagod ngayon mga dre. Kaya kailangan bukas 2 hours lang, tapos pahinga na. Oh, maliwanag pa. Walas tek.
9 pa mag-aano yun eh.
Ha? 9 pa ba?
Mga 9.
9 pa ang sunset. <laughs> Kaya masarap pag part-time mga dre, no? Pag ano, pag summer. Kasi nga, pag summer, ang tagal lumubog ng araw mga dre, no? Samantalang pag winter, alas 4, madilim na, kaya nakakatamad part-time, eh. Nakakatamad mag part-time. Whew. Okay mga dre, bukas ulit. Pwede pa akong mag-jogging na ito, mga 10 kilometers. Oh. <laughs> Yabang, ano? <laughs> Oh, kita mo, sila nakakasira eh, no?
Sila nakakaano.
Oh, yung mga bus. <laughs> Nakakasira ng mga green na yan.
Laki kasi ng kanila eh.
Oop. Okay, day 3 mga dre, no? Dito sa part-time namin, magkakabit na lang kami ng doorknob at maglalagay ng konting silicone nang sa ganun medyo maging malinis lalo ang trabaho. At mapalitan yung mga palyadong doorknob mga dre, no? Op, nakalimutan pa yung cellphone. Sinauna pa kasi ito mga dre, no? Kaya flathead pa yung gamit eh. Kaya ngayon Phillips screw na eh. Mas maganda yung Phillips screw kasi nga, ano mga dre, no? Kumbaga, hindi madaling ma-lost thread. Kahapon pinagtatanggal ko to para madali namin mapinturahan ba.
Sa tapat na, hindi pa nakakita. <laughs> Okay mga dre, no? Problema. Pagsara mo ng doorknob mo, hindi lumalapat etong pinaka ano niya, etong lock niya mga dre, no? So, baka maliit yung butas mo, putulan mo lang. Lalo na pag nagpalit kayo mga dre, no? Sabihin nyo, ay mali ako. Hindi kayo mali mga dre, no? Kailangan nyo lang i-adjust ng konti. Nang sa ganun, magkasya yung ano nyo, pumasok yung lock nyo. Teka. Teka, wag mo buksan. Okay na mga dre. Okay. Problem solved. Ganun lang mga dre, no? Pag hindi nagla-lock yung mga lock nyo. O kaya minsan, pwede kailangan itaas or ibaba yan para lang pumasok yung lock nyo mga dre, no? Okay, thank you. Natapos na kami sa part-time namin mga dre, no, sa bahay. Yun nga, nagkabit lang kami ng ano, ng tawag yan, doorknob, tapos binalik ko lang yung mga maliliit na bukasan mga dre, no. At ngayon, nandito ako, sinundo ko si ano eh, si Madam Dama mga dre, no, nagpa-ano siya eh. Nagpa-straight ng buhok, no. Syempre, pupunta kami Toronto eh, di ba? <laughs> Kailangan straight yung buhok. Mahirap mag ano eh, mahirap mag-iron mga dre, no. Thank you mga dre, no. Thank you sa mga nag-comment. At <laughs> Anira, kuya, hindi na natapos yung issue na yan na bumili ka ng bahay. Nagpakita ka kasi ng bahay na trigger yung mga pala desisyon na viewer. <laughs> Oo nga, wala namang masama kung paulit-ulit natin pag-usapan din siguro to. Sa bagay, ang... Uy. Kasi, Ayos ah. Talagang straight na straight ah. Ha? Kita ka siguro sa video, kita ka. Gusto pa kita? Gusto pa kita yung buhok mo? Ano mo?
Oh, sige.
Oh, di? Oh, wow. Ha? Okay ba?
Unat. Yeah, unat, di ba?
Tapos ginupitan na rin?
Oo.
Ayan, oh.
Yan, nagpagupit na ako.
Ayan, oh. Ayan, oh. Kaya hindi kami makabili ng bahay.
<laughs> Dahil babisyo. Mabisyo ba?
Mabisyo ba sa buhay? So, tinagal-tagal ng panahon, no? Ang daming charger dito, oh. Okay. So, tinagal-tagal ng panahon. Ngayon lang nakapag-charge sa Tesla, mga dre. <laughs> Matagal ba to? <laughs> Tingnan ko nga. Baka fast charger to, may bayad to pagka ano eh. Tingnan natin kung fast charger. Okay. Gaano katagal? 30 minutes? Para ma 80%? Shit. Talaga ba? Ilang ano? Fast charger pala to. 50 minutes lang.
Ilan?
50? May bayad na yan eh. Pag na full charge na, may bayad na yan. Pag ano. Tara. Ba yan? <laughs> Nakakainis naman. Kala ko slow charging. Andito pala kami mga dre, no, sa Carrefour Laval. Parang ano to eh. Yung sa mall na, ano ba yun? Yung kila, hindi, sa ano, sa Edmonton yung pinuntahan natin.
Ano Edmonton? Sa Calgary.
Sa Calgary pala.
Yeah. Yeah, kagaya nito.
Oh, yung style no, pag ganito.
Oo. Uniqlo doon. Uniqlo. Titingin din.
Gusto ko ng ice cream. Ano ba to? Gelato yata to mga dre, no? Gelato ba to? Sarap!
Okay, bago ka bumaba, may nabasa kasi akong comment. Ang sabi, every time na pumupunta raw tayo sa mga housewarming na naiimbitahan tayo, parang may nagsabi na hindi daw ba ako naaawa sa'yo kasi para daw naiinggit ka dun sa mga bahay na pinupuntahan natin.
Anong naiinggit? Sabi nila naiinggit ako?
Hindi nila. Mga isang tao lang.
Sabi niya naiinggit ako?
Ng isang comment, oh.
Ba't naman ako maiinggit? Ba't ko pahirapan yung sarili ko kung wala naman ako talaga pambili? It's the reality. Hindi mo kailangan.
Meron pa ba? Oh, oh.
Oo. Kasi kung alam mo naman di mo kaya, ba't ka maiinggit? Kasi ikaw lang din naman yung mahirapan.
Wala, mababaw ako mga dre, hindi ko maintindihan, no? Pero kontento naman ako, di ba? Hindi naman ako naiinggit. Di ba? Wala akong inggit na nararamdaman. Sa mga bahay na pinupuntahan ko, di ba? Kumbaga, wow, ang ganda ng bahay niyo. Di ba? Nasabi ko ba sa sarili ko na sana magkaroon din ako ng ganito? Hindi, mga Dreno, hindi ko <laughs> nasabi. Hindi ko naisip yun. Sa totoo lang ha, with all honesty, mga Dreno, kahit buksan niyo yung puso ko, makikita niyo dyan, puro dugo. <laughs> Kahit buksan niyo yung puso ko, pambihira, oh. Hindi ko naisip, mga Dreno, na sana magkaroon ako kung anong meron ka. Ewan ko ba? May mali ba? <laughs> May mali ba sa isip ko? Di ba? Siguro nga, nakakatulong, mga Dreno, na poor, ano kay, poor ano nga yun? Teka nga, poor-minded ba yun? Poor mindset, mga Dre, no? Siguro nakakatulong yun eh, di ba? Isang araw, mga Dre, no? Hindi ako utang ng bahay, bibili ako ng bahay. Yan ang plano ko sa buhay. Teka, nabilaukan ako. <laughs> Nabilaukan ako sa sinabi ko, di ba?
Yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay.